Yun, mabilis ang vlog nga lang mga kadukso. Dahil ito nga si Doxou natin ay nagpupugak-pugak na. So alam ko naman na matagal na na filter lang talaga yung problema nito, pero pinatagal ko pa kasi napupultang-pultang naman yung motor. Pero pag tatlong bar na, talagang sobrang ano na siya, namumugak, minsan nga parang mamamatay na. So ayun, dahil ganoon na nga yung nangyayari, di ko na matiis ay pinalitan na namin to kasama yung pinsan ko ng fuel filter. So makikita nyo, tinatanggal na namin yung tangke, nabaklas na yung ano dyan, mga bearings niya. Yung nasa ilalim na lang yung tinatanggal natin, yung kabitan ng hose tsaka yung mga ibang mga wirings dyan. Kaya yan, medyo mahirap lang talaga tanggalin yung mga nakakabit sa ilalim na yun. So dahan-dahan lang dapat kasi para hindi maputol yung mga lock niya, at saka maingat talaga dapat tatanggalin yun kasi pag naputol wala na. Ayun, pagkatapos nga namin tanggalin guys yung mga nakakabit sa may ilalim ng tangke, ay natanggal na rin namin tong fuel filter. Hindi ko na na-videohan yung pagtanggal talaga ng fuel filter. Marami naman nagbablog ng ganun. So sa iba nyo na lang <laughs> siguro panoorin. Yan, so makikita nyo yung fuel filter na yan. Sobrang dumi niya na talaga. Kasi 80,000 kilometer na, 80,800 kilometer yung tinakbo ng motor ko. So ngayon lang magpapalit. <laughs> Imagine nyo yun, yung iba nga 2 years lang yata or 20K or 15K lang sila nagpapalit. Yung sa akin, almost 6 years na ngayon lang magpapalit. And so nakita nyo yung timba na, planggana na yan na maliit. Sobrang dami mga buhangin. Tapos ito pala yung kulay nung fuel filter. Yung maputi na yan, yan yung bago, ito yung dati. Sobrang itim na. Ganyan pala yung mangyayari pag sobrang tagal na yung fuel filter, kaya nagbabara-bara na. Hindi na makaagos yung gasolina sa may injector. Ilang naman dalawa na yan yung nasisira dyan eh. Kung hindi yung fuel filter ay yung injector niya. So sa akin, sa case ng motor ko, hindi pa naman yung injector yung sira, fuel filter lang. So ayan nga guys, naikabit na namin. So ibabalik na lang namin to, tapos susubukan na lang yung motor. Yun nga mga kadokso, kinakabit na lang yung sa may ilalim ng tangke. Yun lang medyo mahirap-hirap dito, yung pagtanggal tsaka yung pagkabit ng mga nasa ilalim ng tangke na yan. Dahil may mga lock siya na hindi mo basta-basta matatanggal. So maganda pa nga may kasama ka talaga para may tagahawak. So ayan, kinabit na lang namin, na-testing ko naman na yung motor, 1 bar. Nilagyan lang namin ng konting gasolina. Binirit ko tapos hindi na talaga siya nagpupugak-pugak. So yun lang talaga yung sira niya pala, fuel filter. <laughs> So imagine mo naman kasi 80,800 na kilometer yung tinakbo niya. So ngayon gusto na naman. So siguro may mga magsasabi na hindi ako minsan lang nagpalit ano. So maniwala man kayo sa hindi, ay talagang ngayon lang talaga ako magpapalit niyan. 80,000 kilometer, almost 6 years na yung motor ko, ngayon lang talaga ako magpapalit. Kasi di ba nga sabi ng mga mekaniko, pag yung motor mo laging full tank at saka yung mga pinagagasolinahan mo ay hindi ka nagagasolina basta-basta dyan sa may tabi-tabi, ay talagang medyo tatagal yung buhay ng filter na yon. So yun naman, na-prove ko rin na totoo yung sinasabi nila. So maniwala man kayo sa hindi, yan talaga yung experience ko. Minsan pala ako nagpalit ng fuel filter. So yun lang po, maraming salamat, bye bye.